Abay, mga kaibigan, nakapagluto na naman tayo ng mga ganitong kakanin. Kain tayo, abay. Dito kami sa Kopiko. Afternoon Kopiko. Abay, open siya ngayon. Hapon, nandyan ang mga apos. Ayun. <laughs> Si Marco Boy at si Lilo Boy. Abay, namiss ko naman ang mga bulilit. Ayun, tumit. Abay, Lilo Boy, Lilo Boy, Lilo Boy. Merienda muna tayo. Sa Kopiko, abay, dito nyo makikita yan. There's some tomorrow here. <laughs> Ano ba yan? Oh, you say hello. Hello muna here. Hi po. Hi po. <coughs> Kami ay uwi na muna. Iwan ko ito dito para kanilang snack. And andito tayo ngayon. Kami pa uwi na ni Dudong muna. Ayo!
I love you.
I love you. <laughs> Lilo parang, si Lilo eh, parang nahihilo eh. <laughs> Oh, sleepy ka na, Lilo. Come on. Tayo na, Marco. Op, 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 op.
Dirty.
Bukas pa ang ano ah. Glossy nail. Nagpagawa ka na dyan, Ters? Hindi pa. Ang ganda. Ang ganda ng loob. Una na kami ha. Yung labas. Op, op. Ay, naku po.
Bye bye.
Bye-bye. See you. See you later. Marco, are you coming? Ang ganda ng glossy nail. Glossy nails. Come on.
You say hi.
Oh, you say hi. Come on. There's oh. Halika na. Mag-hi daw siya. <laughs> Oh, come on. You say hi. He would like to say hi. <laughs> You closing now? Close now?
I'm closing at 5:30, but we have a late customer.
Ah. Oh. Ito nga mga kaibigan, kami pauwi na at kami may aatindan na meron kaming committee prayer na tinatawag every Friday night. I think others have a time today, tonight, oo, may time. Si Ian nag-close na ng early ng Kopiko. At ang ibang kapatid pupunta at ako naman, nakapagluto na ako ng biko pero mamaya ko itutuloy yung aking suman. Kunti lang ang ano yung suman para hindi ako masyadong gabihin. Kunti mga siguro mga 1,000 piraso. Ngik. Joke lang po. Hindi naman po, mga ano lang. Mga 500. Ano ba yan? Joke pa rin. Hindi pa rin yung ganun karami. Abay mga kaibigan, pauwi na tayo. Very ano talaga ano, big different ang color nitong ano, ating Rocky Mountain kapag madilim na. Ayan na nga po ang kulay. Anino na lang siya. Nandito tayo ngayon sa Dagap. Kanina lang kay ganda ng kulay. Ano ngayon? Ayan na po ang ating view sa ganitong oras. Abay, madilim na po. Dito sa side, abay, kay dilim na. Ayan, anino na lang ng kabundukan ng Rocky Mountain natin. Home time, home time. Uwi ang time na po ito. Uwi ang time. Oo, dahil kami kagagaling sa Kopiko, abay. Night, bros, iyan. Night, tama ba?
Yes, night bro. Home time. At nagkakita ng mga apo doon. Ngayon kami ay may committee prayer, magkakakitaan kami. Hope there's ano family ano. May mga time, hindi sila ngayon ganun kabisi kaya o, nagkataon na kami ay sana magkakita ng lahat, pati mga kapatid no. Para sa kasiglahan, ito ang pagkaabalahan. Kabanalan, abay, gawin. Nakauwi na kami mga kaibigan. At ito nga, nakasalang pa ito dahil pinabantayan ko ito kay Dudong Jobin. Yes, meron pa tayo naka-oven. Yan pa yung biko. At biko na parang bibingka na naman. Ito yung biko na parang biko na parang bibingka. <laughs> Basta't kakanin na masarap, abay yun na yun. Alam nyo naman, ang mga kakanin sa atin, kahit anong klaseng kakanin, abay, masarap yan. Ano? Lalo na't may gata, abay, ayam lang, abay. Sabi ko nga, kapag ang ayam eh, umatake, abay, ataking kay sarap. Na hindi mo na pakakawalan si ayam, abay, ayam kayo diyan, ano? Aray ko. Nagdala nga ako kanina doon sa kopi ko para merienda, snack. Pero dahil pupunta sila dahil meron kaming committee prayer this Friday, abay. Dito muna tayo sa kabanalan, ano, dahil siyempre kuminsan eh, talagang kuminsan eh, nagiging bisibisihan talaga naman, i-priority naman natin ito, ano. Oo, para naman matuwa sa atin ang abagtras. Yes, ayan. Ay, tapos na, abay. Tara na. Nakabis na dulo. Ayun na nga. Saglit muna tayo, committee prayer, ano. Joven. Narinig ko yung mga apo. Itutuloy ko yung paggawa mamaya ng suman. Unahin muna natin ito talaga naman. Hindi kami. Unahin muna, sabi nga. Ito ang time na para unahin muna ang kabanalan. Ano? Committee prayer for today, for tonight. Narinig ko na sila, yan na. Pwede pa tayo. Halika. Mas punta na kami dyan ang mga apos. Iwan ko pala ito. Abay. Tapos na yung aming committee prayer. O, kaway naman dyan ka, Oriel. Ka Jun. Madilim lang doon. O, ayan ang mga kapatid.
Maliwanag ba yan?
Ah, maliwanag yan mamaya. Ay, ito, o. Yan mga kapatid. O, kaway na diyan.
Oh, shit.
O, kaway na diyan. Mga amatin ng committee prayer. Abay, happy Friday ito. Abay, kapis, nasan ka na? <laughs> Ang kadar. O, ayan, kasama mga apo sa ano. Pandagdag ay mga PNK. Yan ba yan?
Happy
Friday. Yes, happy Friday.
Happy Friday!
And Monday, busy again. <laughs> Next week, busy na ang mga ano, back to school. Naka-attend kami. Abay, nakakatuwa kasi naka-attend. Ito yung tayo na walang mga ginawa. Pero ako, itutuloy ko yung paggawa ko ng suman. Nakapagluto ako kanina ng biko. Abay, ngayon suman naman. Magpupuyat-puyatan.
Sa hospital dyan, sa RSP. Oo, ganda.
Opo.
May pala papasok sa
At saka ano dyan? Ayan, nakakatuwa at kumpleto. Kumpleto.
Dapat kasi hindi mo na siya.
Aba, mga taga Central. <laughs> Aba, ang mga kapatid. Camille, uwi ka na rin ba? Camille, galing ka sa work? Nag-work ka ba?
Ay, pang umaga po ako.
Ah.
Marco, say bye-bye na to iya.
Bye-bye, Michael Lilo. Wala dito ka. Oh, bye-bye ka na. Kala ano, Salome. Ayan ang mga umatin ng committee prayer. Oh, ayan, uwi na ang mga anakis. Puntahan natin sila dito. Uy.
Dito ka na sa likod. Marco, let's go na.
Marco, yung go to tita. Bakit ka umiiyak? Bye. Oh, Camille, ay, Kim, magkakaroon ka na talaga ng baby. <laughs> Andito na sila, ano, Jazz? Andito na. Sila ate din, ano? Bye, Lilo. Ito na sila. Bye-bye. Sino isa? Ikaw lang dyan, Camille, mag-drive? Kadulo mo. Pakiilap. Pakiilap sa video. Ay, open pala yung ilaw. Akala ko naman kung ba't ka nakatayo diyan. Papatay na palang ilaw. Kaya pasok na. Medyo malamig sa gabi. Sa gabing kay ganda, abay. Kaya kami na naman. Malungkot na naman. Ano? Ito nga, gagawa ko na nga ng suman. Ituloy na natin. Anong oras na? Abay, ano na dito? 8 past na. Kailangan na matapos natin ang suman. Makagawa man lang ng ano, no? At may mga may order at kailangan ito sa Kopi ko order. Marami may gusto na suman. At nakagawa naman na tayo ng biko. Bikong look bibingka. Ano yung parang look like bibingka and taste bibingka. Medyo makunat-kunat. Kaya ito naman ay suman gagawin natin. Aba, ituloy na nang hintay gabihin. O ako'y antukin. Aba, dito na lamang ako matutulog. Higa-higa ako sa sopa habang nag-aantay. Habang nanonood, ano, babalutin ko pa yon. At sabi nga, kahit pagalang katawan mo, kung gusto mo gawin ito, ay gawin mo. Kung masaya kang gawin, abay, gawin mo. Ano? Paano ba yan? Ako yung magpapaalam na. At least natapos natin ang ating mga tungkulin. Isa ito sa the best na dapat ginagawa sa loob ng INC. Kaya ito ay sinasampalatayanan na namin na ito'y kabanalan. No? Sabi nga, wala namang perfecto pero masarap magpaka-perfecto. Ay, ito mga ginagawa namin talagang, ano na ito, parang pamilya, merong tinatawag na pagko-committee or family hour. Oo, sa bawat tahanan may family hour. Kami every Sunday, lalo na noon na wala pa mga asawa, mga anak ko, every Sunday yan. Pero ngayon may mga asawa na kanya, meron sila sa kanya-kanya mga tahanan, oo. May mga anak ko na may mga pamilya na, yung may kanya-kanya na silang family hour. At kami naman, meron din dito every Monday. Oo, kami na lang tatlo nila Joven, oo, ang meron. Bawat sambahayan, meron gano'n na paalalahan ng family hour kung tawagin. Nagko-committee sila mag-asawa kung wala pang anak, oo. Kung may anak ka na, abay, tatagubilin yung mga anak nyo. Paalalahanan po ba? Ito naman, meron naman pangkalahatan. May ministro nanguna sa amin from Darwin. Thanks po kapatid sa pangunguna sa ating committee prayer. At umati na rin kami ng pamamahayag. Oo, may akay ka man wala. Oo, gusto mo makipagkaisabay, mag-stay ka, no? Ito lang ang aking kwento, kaganapan today, oo. At ito nga nakatupad tayo natin mga tungkulin. Medyo inaantak noon inday, oo. Masarap magpahinga pagkatapos mo mag-atin ng kabanalan. Abay, sabi nga, mas mabuti maging banal at kaysa sa magpakasama. Ano? Ayan, paalam na po at ako ya magagawa na ng suman na hindi gabihin, ano. Bye-bye.
Tinutunaw ko muna yung asukal. May sugar ito at may kunting salt, isang kutsaritang asin. At mayroon tayong asukal na dito na puti for suman. White sugar for the suman. This is a coconut cream and white sugar and a bit salt for make a sweet and salty a bit and coconut cream. Yummy, yummy. Suman kayo diyan, abay. Luto na ang biko, dalawang tray po yan. Ito ang isa, abay. Gusto niyo po bang kumain nire, abay? Ibang klase nga biko ngayon, hindi sa latik. Latik na ganito parang kalamay. Oo. Yan ang ating pinakalatik, kalamay. Lagay na natin dito yung bigas na malagkit. Yummy. Lasang-lasa, si Ayam. May extra ano tayo, pandan. Nakakuha ako ng pandan kanina, kaya medyo mabango amoy pandan itong ating suman. Abay, pandan lang, okay na ano. Ito siya, kumulo na siya kanina pa. Hininaan ko lang ang apoy para hindi siya madaling masunog. Dahil alam niyo naman, ang suman, ganito talaga. Hanggang sa medyo magtik yan, pinapasipsip lang talaga ang coconut cream. Ikukok lang ng bahagya, hindi pa talaga totally luto yan. Kumbaga, eh, pinapasipsip lang natin ang coconut cream, abay. Na ayam, ito na nga po si ayam, abay. Kaya malinamnam dahil sa ayam. With there the pandan. Pandan leaves. Mabango. Tuyo na siya, nagtitik na siya. Oh. Pwede na yan, kunting tik pa. Tapos balutin na natin later. Magsunog lang ako nitong dahon. Susunogin ito. Sabi ko na, ano. Ang sabi ng iba, how to make a suman. Nang sinabi ko kung paano gawin ganito, ayan. Kailangan mong magparihit, mag-init-initin ang mga dahon. At magbalot-balot ng niluto natin kaninang malagkit. Abay, nung nalaman nila ang sinabi, abay, bibili na lamang kami. Matrabaho pala yan. Tama po, matrabaho talaga paggawa ng suman at biko. Tiyaga-tiyaga lang ng may kitain. Ganun lang yun. At may kainin. Dahil kung gusto mo kumain nire, abay, magluto ka. Ganun lang yan. Magluto ka or bumili ka. Masarap magtinda sa market, ano? Makapag-market nga.
Tapos, kunting init. Luto. Dan dan dan, dan dan soy. Magbalot na tayo ng suman ng madali na matapos. Tapos ng pagbabalot, naisa lang na. Ito na nga siya ngayon. Antayin na lang natin na kumulo. Abay, tatlong layer ng suman. Abay, mga kaibigan, nakaluto na nga tayo ng suman at biko. Sabi nga, kung may sipag, abay, sabayan mo ng tiyaga. Sipag at tiyaga, abay, aasinso ang buhay. Simpleng ginagawa, abay. Kung ikay may tiyaga, abay, may lalagain ka someday. Ayan, mga kaibigan, ako'y magpapaalam na. Thank you for watching Simple Vlog again. At sana'y pasupport naman po sa YouTube channel ni Inday, Just Maria Pacis lang po. Pasupport naman mga kaibigan. Tulungan nyo naman ako na dumami ang ating mga kaibigan din. Bye-bye po. Please like and subscribe my YouTube channel. Opo. At talaga naman ang Inday dito sa Katitikim. Abay, nabusog talaga naman. Bye-bye po. Be safe all.